Wala nang buhay at hubot-hubad pa nang matagpuan ang bangkay ng isang babae sa Cavite. Hinala ng mga pulis, posibleng na overdose sa drugs ang biktima. May detalye si Bien Manalo.
Hubot-hubad na nang matagpuan ng mga otoridad ang babaeng ito sa isang bahay sa Tanza, Cavite. Kinilala ang biktima na si Kate Molina Soliano, 25 taong gulang na residente ng Naic, Cavite. Sa report ng Cavite Public Information Office, wala umanong nangyaring foul play at tanging pagbula lamang ng bibig nito ang nakita na hinihinalang na overdose dahil sa ininom nito.
Possible na pinagamit siya ng illegal drugs?
Maaari po, pero tinitingnan pa rin po yung mga ganong anggulo kung drugs nga po yung kanyang pagkaka-overdose po o ano pa po maaaring sanhi po nung ano ng kanyang pagkamatay. Makikita po natin o malalaman po talaga natin yung base po dun sa autopsy report.
Isa sa mga itinuturong huling kasama ng biktima ang Nigerian national na siyang nagrenta sa bahay kung saan nakita ang bangkay ng biktima. Sa investigasyon ng pulisya, mismong ang dayuhan ang nagreport sa katiwala ng bahay hinggil sa insidente. Kaya't agad na humingi ng saklolo ang katiwala sa barangay.
At yung suspect naman po ay tukoy na rin naman po ng ating mga kapulisan at sa ngayon po ay ongoing pa rin po ang investigation tungkol po dito.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng mga pulis, tumambad sa kanila ang mahigit 1 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 8.2 million pesos. Inaalam din ng mga otoridad ang pinagmulan ng kontrabando, maging ang tunay na dahilan ng pagkamatay ng biktima.
Kung titingnan natin sir yung mismong crime scene, wala po siyang saplot. Pwede pong may gumamit sa kanya. Pero still sir, mag-base pa rin po tayo dun sa report po na ilalabas po ng ating forensic unit.
Nagpaalala naman ang mga pulis sa publiko na maging maingat sa mga nakakausap sa social media.
Pinaparalanan po namin ang lahat po ng kababaihan, kabataan at even po yung mga adult na po na may ano na po, malawak na pag-unawa at pag-iisip na maging mapanuri, maging maingat po sa pakikipag-usap through social media na sa mga taong hindi po lubusang kakilala na maaari po na maging magresulta po sa kapahamakan po natin.
Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente, habang tinutugis na rin ang sospek na posibleng maharap sa kasong pagpatay at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.